Langga, mega mega love shout out.
Alinton.
Ikaw. Ayun, video for today mga langga, uh, unboxing namin yung ano, yung mayroon nag-sponsor sa amin, sa aking anak, may nag-sponsor. Maraming maraming salamat sa sponsor mo. Alam mo na kung sino ka.
Dinosaur.
Ayan yung binigay mo po ng pera.
Okay.
Ito, pinamili ko na po siya. Alam mo na kung sino ka.
Ano yan?
Ay, ano to, binili ko. Yung una ko nabili, yung ito yung sabi mo na bag. Ito na po siya ngayon. Oh. Ito, thank you sa sponsor. Ayan. Tapos yung na, nung maliit malaki yan.
Bigat ng bag ko eh.
Tapos yung natire, natira, nabolo.
Bigat, sabi ko. Bigat.
May natira, mayroon ako nabili na tumbler. Oh. Ito kay Kylie. Ano lang siya, under, parang malabo.
Aray, Kylie, tingnan mo.
Malabo yung ano ko, yung camera ko, malabo.
Mama, ganyan ko lang.
Ito, tag-isahan ko na sila. Tapos ito ang kay Kuya, kang Kuya Kidi. Oh. Ito siya.
Pinalikahan ko eh.
Dalawa, three hundred.
Ah, ba't mahal? Dapat three hundred plus one hundred million.
Oo nga, mahal na. Mm, tapos, yung may natira pa, binili ko ng ano nila, mais snack, yung makain. Ah, binili ko ng mam mamon.
Mamo.
Itong paborito nila, mamon. Oh, ako na.
Tsaka ito pa.
Tsaka yan. Ayan. Oh.
Oh, ang laki.
Oh, kuno ang laki.
Ano yan?
Sandwich biscuit.
Wow!
Wow!
Paborito ko yan dati.
Oh, ito po siya, yung natira, binili po namin. At bumili din ako ng Milo. Ito. Mm.
Milo!
Milo.
Dapat mama.
Kaya maraming maraming salamat sa nag-sponsor sa aking anak.
Uy, lagay mo dyan. Dapat mama yung ito, tiger.
At mayroon din silang ito, Tiger. At ito, may nabili akong dalawa na Dutch Milk. O, apat pala ito.
Okay. Apat.
Apat na Dutch Milk. Ayun, oh, ito.
Ayun, apat.
Mm.
Inog.
Oh, ignog. Ito pa din yung ignog.
Inog.
Yun, mm, yung ignog.
Ayun. Yan, snack namin.
Ito po, ah, nagdagdag lang ako dito ng konti lang.
Ay, nahulog! Nahulog na.
Ayun, maraming maraming salamat po sa nag-sponsor nito. And thank you, thank you ng marami.
Tingnan mo, mama, nalak.
And God bless po.
Ito pa, oh!
At, oh, ito pa pala. Ito pa.
Meron pa dyan.
Oh, maroon pa. Oh, ito na. Oh, wala na. Wala na naman, oh.
Yay! Lak yan, lak.
Ayun, mag-thank you ka sa sponsor.
Tingnan mo. Wala.
Thank you.
Lak yan siya. Tingnan mo.
Na thank you, tita.
Thank, thank you, tita.
Hindi ko alam pangalan mo.
Ah!
Joke, joke lang. Ayun, alam mo na kung sino ka. Maraming maraming salamat sa pagbigay mo sa aking anak. Thank you, thank you. And God bless to all. At ingat po kayo palagi dyan, lalo na po sa mga O F W.
Okoko, okoko.
Mag-ingat po kayo palagi dyan. Ayun.
Ayun, nag-enjoy sila ngayon kasi meron siya naman is eggnog daw.
No. Ignog kalbo. Ignog kalbo.
Ayun, maraming maraming salamat po na walang sawang pagsasalamat sa'yo.
Aray, kalbong masamang tao.
Alam mo na kung sino ka. Thank you, thank you so much.
Nakaw ng buko.
Ayun, happy naman nito si Kylie kahit hindi pa siya nag-aaral.
Kalbong masamang tao. One, two, three, four.
Mm. Ito, kaya dalawa na yung binilhan ko para hindi magsilos yung isa. Mm. Ayun, hanggang dito lang yun mga langga.
Happy, happy four.
Oh, happy-happy daw sila, kaya mag-thank you ka na sa, nag sa nagbigay sa'yo.
Eh!
Sino bigay sa akin?
Magtita ka na lang. Ayaw, nag-loading. Magtita ka na lang. Thank, thank you po, tita, sa pag sa pagbigay mo. Nabili na po namin ng ano ng snack ko.
Ah!
Yung natira po sa bag.
Nahulog!
Ayun, mag-thank you ka na.
Thank you!
Thank you.
Thank you, tita.
Thank Thank
Thank you, Tita!
Na mag-iingat po kayo palagi dyan.
Maingat kayo lagi dyan.
Na God bless.
God please.
Oh, hanggang dito na lang to yung video ko mga langga. Ayun, maraming maraming salamat sa sumusuporta sa akin channel.
Mm-hmm.
Kahit hindi na ako nagwa-Y T, minsan na lang.
Kakainin na namin to.
Hindi, minsan lang pala, hindi. At pasensya na din, hindi ako nakasupport sa inyo, ha?
Mama, ito yung baon ko. Tsaka ito, ito.
Lalo na po sa mga Team Musketeer, pasensya na po.
Tapos ito.
Team Marites, pasensya na po.
Tapos ito.
An ano, Team C D C, pasensya
Tapos ito. Uy, bawal yan na masama
Ito, ito,
na
ito!
ito.
po. Hindi ako nakasupport sa inyo kasi
Oh! <laughs>
Tumambling siya.
wala. Nag, ano yung ano ko, yung load ko, nagka-double-double na ako nagpapaload.
Anak.
Laging nawawala yung mga data. Hina yung connection.
Kalilak yan.
Madali maubos yung M B,
Mo kayo.
Black.
ganun-ganyan, chuba-chuba. <laughs> Kaya, mag-ano muna ako, uh, mag-iipon ng
Well.
Didi yan.
konti at magpalagay na din ako ng paypay. <laughs> Paypay.
Ito yun, ha?
O, hanggang dito na lang mga langga. Oy, ako ay mamapaalam na po sa inyo.
Mama, bring now. Bye-bye. Bulag ako.
Bye-bye. Thank you, thank you so much.
Bye-bye. Bye-bye. Bulag tayo. Bye-bye.
Thank you sa
Bulag ako.
Bye-bye.
sponsor.
Bye-bye.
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 Bye-bye.